Ricky Pelensyano. Si Ricky Pelensyano ay isang kapentero sa production na kilala sa kanyang husay at sipag. Sa bawat proyekto na kanyang hinahawakan, pinapakita niya ang dedikasyon at tiyaga para makagawa ng pinakamagandang kalidad ng trabaho. Mula sa paggawa ng set designs hanggang sa pag-assemble ng mga kagamitan, hindi siya nagkukulang sa paggawa. Madalas siyang galing sa mahabang araw ng trabaho, ngunit hindi niya ito inuurungan dahil naniniwala siya na ang kasipagan ang susi ng tagumpay. Ang kanyang mga kasama ay humahanga sa kanyang disiplina at pagiging responsable. Bukod sa pagiging mahusay sa trabaho, kilala rin si Ricky bilang isang taong maaasahan, laging handang tumulong sa kanyang mga katrabaho kapag may kailangan sila. Si Oliver Bulan ay kilala sa kanilang komunidad bilang isang masipag at maaasahang electrical maintenance worker. Kahit anong oras na may sira sa kuryente, siya ang laging tinatawagan upang ayusin ito. Hindi siya natitinag sa mga hamon ng trabaho kahit minsan ay pagod na pagod na siya. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy siyang nagsisikap para mapabuti ang kanyang sarili at makatulong sa iba. Ang dedikasyon niya sa trabaho ay nakikita ng lahat bilang ehemplo ng tunay na katatagan at sipag. Nakakatuwang isipin na sa gitna ng kanyang abalang buhay, pinangangarap pa rin niya ang mas maganda at mas matiwasay na bukas.